So ayan po mga kalbularyo, katatapos lang po nag road test si sir. Ayan, so tatanungin natin si sir kung ano ang nangyari nito. Unsa to nahitabo gani primero, sir?
Primero ana akong gipa scan sa kuan, ang ilang kuan na pangyuan ko og 120.
120,000, sir.
Eh, calibrate na lang sa injector.
Oo.
Tapos mama ko makontento ni balhin ko laing shop. Gipangyuan sa kog 6 step pero i-manual nila, dili na electronics ang ako ang injection pump. Di man ko kontento mo tong nakakita mo ko sa imuhang vlog mo tong ituyo jud ko karere balag layo.
Biyalang layo. Oh.
Basta ma-okay lang gyud ang problema.
Oh, asa gani ka gikan, sir?
Mandaue.
Mandaue City. Oh, Mandaue City, Cebu. So karon sir, unsa na may paniid mo sa imong sakyanan karon pag human og trabaho?
Ah, okay na jud kayo eh. Di pa una nga bro, mabangilan na gamay ko di nakasaka.
Oh. So pila may nabayran nimo diri sa shop, sir?
8,000 na gyud.
8,000.
Oh, mga 8,000 ana.
Oh, labor materials na na siya.
Material, so
Okay, so ayan po mga kalbularyo. Sabi po ng may-ari ay doon sa ibang shop, hiningian siya ng 120,000 at ang isa naman ay 60,000. So dito po sa amin ay 8,000 lang labor materials. So confirm na sir, okay na gyud kaya, sir.
Okay na gyud kayo. So, thank you jud kay tanan.
Okay. This time check is brought to you by Albularyong Mekaniko, ang nag-iisang manalagna sa City of Bogo. Ito pala ay isang Isuzu Dmax 4HJ1 engine. If I'm not mistaken, I'm sure nagtaka din kayo ba't ang sobrang mahal maningil ning uban. What? Nasabi ko rin sa sarili ko, pastilan gitulis man sa atubangan. Pero pasagdan na lang natin yan, meron naman tayong tinatawag, wala kay swerte kung ikaw ang matumngan. At ngayon, dili na tayo maglangan kay klaro na kaayo nagpanikad na ang uban.
Yes!
So ayan po mga kalbularyo, mag-proceed po tayo sa Ready TC. Ayan, so base po sa nakikita natin ay naka no fault code present. So ngayon, wala naman tayong nakikita sa ating x-ray machine. So ang next step na gagawin natin dito ay i-apply po natin ang ating hula-hula. Try lang muna nating paandarin ang makina at observe po tayo sa RPM nito. Engine start. So wala namang lumalabas ang check engine light rito. Ayan. So talagang literal ang gagamitin natin na tagna-tagna.
What?
Ngayon, i-try natin i-rev ang makina at observe lang po tayo dito sa RPM kung hanggang saan lang aabot yung needle pointer nito. Try natin i-rev. Ayun. So feel na feel po natin ngayon mga kalbularyo ay sobrang mahina talaga. At feel natin ngayon ay hindi gaano ka-responsive ang RPM natin. So ngayon, titingnan lang muna natin doon sa makina at magkaalaman na kung ano ba talaga ang mga ginghambi na balatian nito. Alright, here we go. Okay, engine start. Ayun. So ayan po, i-try natin i-rev ang makina at observe po tayo.
Ayan. Kahit anong rev pa ang gagawin natin ay sobrang bayot ng makina ngayon. So para walang daya, titingnan pa rin natin. Ayun. So ngayon po mga kalbularyo, kita naman natin kanina sa ating X-ray machine ay walang makikita na fault code. So ibig sabihin ay hula-hula na naman ang gagamitin natin dito. So unang-una, pag makaranas kayo ng ganitong isyo, tingnan lang muna ninyo ang tinatawag nating EGR valve. Ayan. Ito po ang tinatawag nating EGR valve.
Yes!
So pag umaandar ang makina, naka-open yan dito. At ngayon, base po sa nakikita natin ngayon, ay nakasira yung valve doon sa loob. I-try nating patayin ang makina ulit at observe po tayo. Okay, engine off. So kita nyo ngayon mga kalbularyo ay hanggang ngayon ay naka-close or nakasira yung valve dito. Ayun. So observe po tayo dito sa valve at titingnan natin nang tanggalin ko ang hose. Ayan. So kita nyo ngayon mga kalbularyo ay back to normal. Dapat ganito ang posisyon niya. At pag mag-rev po tayo ay dahan-dahan itong sumulpot. So ngayon po, kita naman natin ay nakasirado ang valve. So ibig sabihin, masyadong pingot ang ilong rito. Ngayon, itry nating paandarin ang makina at observe po tayo. Okay, engine start. Ayun. So dapat po mga kalbularyo ay ganito ang porma ng valve. At ngayon, itry nating ikabit ulit ang vacuum hose. Tingnan nyong mabuti ang valve ha. Focus lang po kayo sa valve. Ayan o. Gumagalaw siya. Tingnan nyong mabuti, gumagalaw siya. Tatanggalin ko ulit. Ikabit ko ulit. Ayun. So ito lang po ang problema mga kalbularyo. Wala na po tayong ibang kuri-kurion dyan. Ayan, so base po sa nakikita natin kanina mga kalbularyo ay gumagalaw naman ang valve rito. So ibig sabihin, pag gumagalaw ang valve dito ay mayroong hangin na vacuum na galing dito sa hose. So ngayon, ang tanong, saan ba galing ito ang hose? Ayan. So kung napansin nyo, mayroon tayong tinatawag na actuator solenoid. So dito yan galing ang hangin na papasok dito sa mismong EGR valve. Ayan, so ang hatol natin dito ay papalitan natin ng actuator solenoid. Titingnan natin dito kung mayroon bang kaibahan pagkatapos na nating mapalitan. So ito na po mga kalbularyo, katatapos lang po naming nagpalit ng actuator solenoid. Ayan. So ngayon, Try lang muna nating paandarin ang makina at observe po tayo dito. Titingnan yung mabuti ang EGR valve. Kasi kanina, kung natatandaan nyo, pag umaandar na ang makina ay biglang humihigop yung hangin at valve dito ay umaangat. So ngayon, paandarin natin ang makina at observe po tayo dito kung ano ang kaibahan sa before and after. Okay, engine start. So kita nyo ngayon, mga kalbularyo, ay hindi umangat ang valve. At tingnan nyo mabuti pag mai-rev ko ang makina kung gumagalaw ba talaga ang valve rito. Try natin i-rev ang makina. Ayun. During engine rev natin ay gumagalaw ang engine valve rito. So i-try natin ibalik, i-rev natin. Ayun. Ayan oh. So ngayon, back to normal na. At feel naman natin ngayon na sobrang lakas na rin ang hatak ng makina. Alright, so ang next step na gagawin natin dito ay mag-road test po tayo. Mukhang di kapaniwala ang may-ari sa pinakita kong tagna-tagna diring dapita. Kaya pinaroad test ko agad sa kanya para magkaalaman kung tatama ba talaga ang aking patsamba. So karon sir, unsa na may paniid mo sa imong sakyanan karon pag human og trabaho?
Ah, okay na jud kayo eh. Di pa natog una nga bro, mabangilan na gamay ko, di nakasaka.
Oh. So confirm na gyud, sir, okay na gyud kayo, sir.
Okay na gyud kayo. So, thank you jud kay tanan.
Okay. Maraming salamat po sa inyong panonood. As always, to God be all the glory. Thank you so much.
Yes, salamat.